Bakit maganda ka pa rin?
Ah?
Maganda ka pa rin.
Ako?
Mm-mm.
Bakit?
Apay na pintas. <laughs> Ha? Maganda ka pa rin, no?
Oo, oh.
Meron na akong S S.
Ah, well, siyempre siyempre agba-vlogger kayo na nag-issue.
Mm-mm. Meron na akong police clearance.
Oo. Oh. <laughs>
N B I clearance, meron na ako. Makinig ka.
Oh.
Hmm. Pag-ibig na lang ang kulang.
Ah!
Ha?
Oo.
Pwede ba ikaw na lang pag-ibig ko?
Oh!
<laughs> Ah, ba't ba ayaw mo?
Ma-engineer ako.
Ano ba pwedeng gawin natin?
Ah!
Ay? <laughs> Oo.
Ah, ah.
Alam mo yung ganyan?
Ah, ah, asta.
Heart? Yan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, magandang magandang Sunday morning sa atin lahat. Mga kababayan, habang uh, pabalik kami ng uh, Maynila, eto, nasa biyahe kami along uh, Camiling yata ito. Nadaanan ko po yung ating natulungan dati, si Nanay Elvira. Nandoon po siya. So, kakausapin natin mga kababayan. Kumustahin lang natin, samahan niyo ako. Ingat guys sa pagtawid. Highway to. Ayan mga kababayan, si Nanay Elvira yon. Nadaanan namin. Kumustahin lang natin bakit nandito siya na naman. Talagang, ah, uh, all. Hello po, hello po. Ano?
Kaya, ah, nandito ako.
Ha? Ha?
Oh, oray kayo di kwa, dumi, di na minsan, oh, di ka imay.
Ha? Hindi ko naintindihan.
Di ka imay.
Tagalog.
<laughs> Hindi ko maintindihan ng Tagalog.
Ay, hindi mo naintindihan.
Oo.
Kumusta ka na?
Kwa, ganito lang. Akala ko, sino kaya yon yung nag, nag, alam, baka ni Daddy Frankie ka ako.
Ha? <laughs>
<laughs> Baka isuda ko na.
Ah, nakita mo nag-stop kami.
Wow, nag-isap ni, ang pangata, sa mga nagkita, baka ino nga tada kita ko na.
Oh.
Ay, nalagay ko baka kwasi ka, sika, sika yung magayam.
Oo. Oh.
<laughs>
Akala mo, si inisip mo si Daddy Frankie.
Oo.
Ay, ano nangyari? Eh, si Daddy Frankie pala.
Oo. Oo.
Kanina ka pa dito.
Oo.
Saan ka pa po?
Apa, apa, kumakutod sibuyas, mamdama.
Ha?
Tututag sibuyas, mamdama.
Ay, magturtur ka sibuyas.
Oo, oo, magturtur.
Araw-araw ang nagturtur sibuyas.
Mm.
Bakit ano yung dala mo?
Balon ko, nanganakon.
Ay, kumain ka.
<laughs>
Oo. Mabuti nakita kita. Ba't nagturtur ka pa eh?
Mm.
Awan kwarta.
Ha?
O ano?
Mabuti nakita kita dito. Kumusta ka naman?
Oo, nakita niya ako. Ah, kwa, ganito lang.
Kumusta na yung bahay mo?
Gaon pa rin. <laughs> Hindi pa ako napaayos.
Huh. Bakit?
Ewan ko. Hindi pa napaayos.
Oh, anong baon mo? Anong ulam mo?
Yung kwan, ah, tinapa.
Tinapa. Ito.
Ay, kwan, nagbalo, nagtikamatis ata.
Kamatis.
Oo.
Bakit ang aga mo kumain? Alas nuwebe pa lang.
Ah, kwan, ganito akong kwan kumakain.
Ha?
Alas nuwebe, kumakain na ako.
Alas nuwebe.
Oo, oo.
Tapos, anong oras ka pupunta? Saan, saan bukid po?
Madamdama, mamdama, ijay, tabanawang, banawang amapan.
Maraming sibuyas doon?
Mm, madami.
Magkano ba sibuyas ngayon?
Iwan ko, magkukong mga <laughs> na.
Ikaw lang talaga mag-isa?
Oo, nagtutudtod ako.
Hmm. Saan ba yung bahay nyo?
Hmm, ka, di ba na pangkay de?
Hindi, saan ba na? Malapit na lang dito?
Hindi na pantay, di na eh. Di mangga.
O, oo.
Di ka mangga ni de.
Wala na, hindi ka na namulot ng tae ng baboy.
Hindi pa. Dahil, kwan, nabasa pa eh, ngayon.
Ay, ay, basa pa.
Ano?
Hindi, may mga tuyo naman.
Oh, basa pa. Oo, may ito yun.
Oo. Ano nangyari sa damit mo?
Bo, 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 bote at nakita, nakita niya ako.
Ba't madumi yung damit? Oo. Ang dumi ng damit mo.
Oo nga. Sino yung mga yun, ni, ni, nag, na, ni, nakita ko, agkukuha na, baka isuda kita kung kunaka. <laughs>
Ah, akala mo, isip mo si Daddy Frankie.
Oo. Oo.
Ba't ang dumi ng mukha mo?
<laughs> Baka isuda.
May mga puti-puti. Bakit?
Okay. <laughs>
Oo. Nakakatuwa naman ikaw. Dapat di ka na umalis ng bahay yung mainit ang panahon.
Oo.
Sa bahay ka lang dapat. May baon ka rin tubig.
Oo, may baon ako.
Babaon ka talaga. Ano oras ka uuwi?
Sa hapon ah. Hapon na ako uwi.
Ah, sa hapon ka na. Eh ano ang pang-lunch mo?
Mm. Kanag nangan ako, tatay.
Ay, kumain ka na. Diretso na yun hanggang hapon.
Oo, kumain na ako. Oo, oo. Kumain na ako.
Dapat mamaya mo kainin lunch.
Mm.
Eh, maaga ka na kumain.
Oo.
Wala kang pera?
Wala nga.
Ba?
<laughs> Nag, ah, noong kwan eh, kwan, ah, ito kwan aja sir aja ka, tinagam aja ismon, no matinagam, sayang kung kwan aja sir ijay.
Ano? Hindi ko naintindihan?
Ko wala, ah, <laughs> hindi ko naman alam ang magtagalog.
Hindi mo alam.
Hindi ko alam.
Nakakapagsalita ka ng Tagalog, naintindihan mo eh.
Hmm, hindi ako mga nakakapagsalita.
Hindi ka nakapagsalita Tagalog. Ha?
<laughs>
Ah, bakit maganda ka pa rin?
Ah?
Maganda ka pa rin.
Ako?
Mm-mm.
Bakit? <laughs>
Apay napintas. <laughs> Ha? Maganda ka pa rin, no?
Oo, oo.
Oo. Ayaw mo sumama sa amin sa Maynila?
Ah, kuwan pupunta pa ako sa kuwan, Maynila magtatrabaho pa ako.
O, pupunta ka doon?
Mm, kung kuwan pupunta na ako doon sa iyo.
Pupuntahan mo ko doon?
Oo, ay kuwan maghahanap nga ako ng kuwan, trabaho doon sa Maynila.
O gusto mo magtrabaho doon? Para hindi ka na nag...
Pero kuwan matagal pa dahil magtatrabaho pa ako sa ag agbibiwa pa nga ti trabaho kita ta into no kwa next nga year baka sumutak kanyam no kan.
O, susunod ka sa...
Agur-uray ka na, agur-uray ka lata.
Ah, maghihintay ako.
Oo, maghihintay ka lang.
Urayin kita.
Oo, oo. <laughs>
O. Gaano katagal yung pag-uray ko?
Ah! <laughs> Magtatrabaho pa ako, ah, saka pupunta ako doon.
Ha? O, pag pumunta ka doon, magpaparlor ka, magpagupit ka, no?
Mm. Oo.
Paganda. Wow. No?
Hmm.
Sige, nadaanan lang naman kita.
Oo.
Masaya ako nakita kita. Bigyan kita ng pang... Umuwi ka na.
Pag ay hindi!
Bi- bigyan kita pera mo.
Ma ma magtutudtod pa ako, magtutudtod pa.
Ha?
Yung yung kuwan sana ay kuwan pag tinagkutis ko, pag tinagkutis ko kuman ma pag tinagkutis ko tapos agpadoktorak pa, ilakad ko.
Magtutudtod pa. Ha? Magpapagupit? Hindi ko naintindihan. Alam mo to ha, marunong ka sa pera ha. San libo ha?
Mm.
O, ano gagawin mo sa san libo?
Ah!
Ha?
Dadagatin ko, oo.
Dalawa. Tatlo para I love you.
Ah!
Ha?
<laughs> Oo.
Okay?
Oo.
I love you.
Oo.
Ano sagot mo?
Salamat. <laughs> Oh.
Il andi ba Elvira?
Juan Elvira.
Oh, Elvira. Elvira, I love you.
Oh. <laughs>
<laughs> Ano sagot mo?
I love you. <laughs>
Oh, ah! <laughs> Ha?
Salamat na meron akong pera.
Oh, itago mo yan. Baka mawala. Hindi mo nakakalimutan.
Oo nga. Hindi.
Ibigay mo sa mga kapatid mo para ibili.
Oh! Mas lalo na pag kuwan binigay ang mga kapatid ko.
Ha?
Yung mga yun, eh, kuwan <laughs> kurakot, kukurakotin na nila. <laughs> Kukurakotin na nila kung kuwan bibigay ko.
Ay, hindi mo na ibigay sa kapatid mo.
Oo, ah.
Bakit?
Ah, kuwan pensyonado naman sila, ah, bakit ko pa naman bibigyan nito?
Oo, ay oo. Oo, itago mo na lang yan. Para sa'yo na lang yan.
Hmm,
Ba't mo naman nasabing kurakot yung mga kapatid mo? Ano ka ba? <laughs>
<laughs>
Anong gagawin mo sa three thousand?
Ah, ah, ay ay vlogger, ay vlogger pala, ah, ah, ibili ko ang pagkain ko, ah.
Oh. Anong gagawin mo? Oo. Oo. Tapos bili ka damit mo.
Mm, yu yung mga gusto ko.
Oo. Okay lang yan. Pabariyahan mo na lang.
Mm.
Ha? Ingatan mo, ha?
Mm.
O, ano sasab?
Ah, kuwan kailan kayong kuwan pupunta doon?
Saan? Sa bahay mo?
Oo.
Ah, sunod na araw, pupuntahan kita. Maligo ka, ha? Pupunta ako doon. Gusto mo pagpunta ako doon?
Oo. <laughs> Oo.
Ha? Gusto ko pag nakapunta ako doon, nakaligo ka na.
Ah, kung kwan eh, pang tinagkutis is ko atoy.
Ha?
Pang tinagkutis es ko.
S S?
Mm, S S ko agtintinagat.
Oo, sige. O, meron ka ng S S.
Mm.
Ako rin eh, mayroon na ako S.
Ay ay nakatinagan? Hindi pa?
Ako may S S na ako.
Ay.
Meron na rin akong police.
Ay idi ay December kadta trabaho nata ay.
Mm-mm. S S meron na ako.
Kamata wan ah.
Ako, makinig ka.
Oh.
Meron na akong S S.
Ah, well, siyempre siyempre agba-vlogger kayo na S yo.
Mm-mm. Meron na akong police clearance.
Oh. Oh. <laughs>
N B I clearance, meron na ako. Makinig ka.
Oh.
Hmm. Pag-ibig na lang ang kulang.
Ah!
Ha? Pwede ba ikaw na lang pag-ibig ko?
Oo. Oh.
Ay. Ha?
Ah.
Pwede? Ay. <laughs>
<laughs> Wala.
Ano? Pwede? Hindi pwede?
Ah?
Hindi pwede? Wala pa akong pag-ibig eh.
Hindi ah. Wa mayroon ka ng asawa eh.
Pag-ibig ang pinag-uusapan, hindi asawa. Mayroon na nga akong PhilHealth, N B I clearance, police clearance.
Hmm. Mm.
Pag-ibig na lang ang wala.
Ay, dapat PhilHealth mo, dapat is mo.
Mm-mm. Pero wala pa akong pag-ibig.
Hmm, di mayaman ka na nga rod.
Hindi pa, madipay.
<chuckles> Oh.
Sagutin mo yung sinasabi ko, wala pa akong pag-ibig. Pwedeng ikaw na lang.
Ah!
<laughs> Ah, ba't ba ayaw mo?
Ma-engineer ako.
Ah, may engineer ang pag-ibig mo.
Mm.
Malupit.
I ewan ko kung kwan, baka isu tadhanak nga kunadan.
Ah, yun ang tadhana mo.
<laughs> Oo, baka isu tadhana ko.
Bakit ba gusto mo, ayaw, ba't gusto mo ng engineer, ayaw mo ng vlogger? <laughs> Ha?
<laughs> Hindi ah.
Ay, testingin mo yung, testingin mo lang yung mga vlogger.
Oh.
Pag di ka lumigaya sa feeling ng vlogger, ayawan ko lang.
Ay.
Ha? Ano?
Mm.
Matigas.
Ah!
<laughs> Ha?
Oo.
Oo. Ano? Ikaw na lang pag, ikaw na lang pag-ibig ko.
Wala, wala. Ah! <chuckles>
<laughs> Go, go, apay, gumarampingat ay.
Mayroon ka ng asawa? Ah!
<laughs>
<laughs> Mayroon ka ng asawa pupunta lang na
Ano ba ibig sabihin ng gumarampingat?
Ah, kwa sarampiting. <laughs>
<laughs> Sarap, ah, malalim pa rin.
Ah.
Sara, sumayo, set.
Wa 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 sumayot.
Sumayot, apay, sum <laughs>
Oo, sumayot. <chuckles>
sumayot set kunanan eh.
Oo, hmm.
Oh. So alis na ako, mag-iingat ka dito ha.
Oo.
Abangan mo ako sunod.
Ah, kwan kailan ka pupunta doon sa bahay ko? Sa isang kwan naman.
Ano bang gagawin natin pag pumunta ako sa bahay niyo mo?
Ah, kwan ah, <chuckles> um umiyang ka diay wala naman kayong kwan pagtulugan.
Ano?
<laughs>
Ay, gumawa ka ng paraan para matulog tayo.
Oo nga.
Oh, saan? Ano bang gagawin natin pag umuwi ako sa bahay mo?
Eh, kuwan na, matutulog kayo doon.
Matulog tayo doon?
Oo.
Tapos,
<laughs> Wala na.
wala na.
Bibili kayo ng pipiknikin natin. Pipiknikin natin.
Ah, magpipiknik tayo.
Oo.
O, tapos, pagkat...
Bibili ka ng piknikin natin.
Ano, ano yung mga bibilihin namin?
Manok. <laughs> Karne.
Manok.
<laughs> Oo.
Paborito mo yung manok. O, pagkatapos natin magpicnic, anong gagawin natin?
Wala na.
Oy!
<laughs> Bakit?
<laughs> O, bakit? Siyempre!
Mm, ano yun?
Pinasyalan kita eh.
Mm.
O, ano ba pwedeng gawin natin?
Ah!
Ay! <laughs>
<laughs>
Oo.
Ah, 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 basta.
Alam mo yung ganyan? Heart? <laughs>
<laughs>
Isa pa, isa pa. Tapos ganyan.
Bibidyo, ibibidyo nila, no?
Oo.
Bibidyo.
Oo. Na, ano ibig sabihin nito?
Kamo?
Andiyan ka mo. Alam mo, ano ibig sabihin niyan?
Kamo?
We, eh, I love you.
Ah, ana? Ah!
<laughs>
<laughs>
Oh, sige na, babay na.
Ah, sige, bye-bye.
Ha? Ingat ka ha.
Oo, salamat, ah.
Oh, walang ano man. Ingatan mo yung pera mo ha.
Ah, ah, kuwan kailan naman po pupunta kayo doon sa bahay ko?
Pupuntahan kita, basta hintayin mo ako.
Ay, o, umay kayo tumanan.
On. Ha?
Oh, sige, salamat, ah.
Manalwar kan lanang ata, aragal mo, taong pawilag ditan ah.
<laughs> Hindi ka mo matasan Pangasinan.
Ah, hindi mo naintindihan. O, sige, dapat umuwi ka na, may pera ka na eh.
Made, apa pa kang tuntun.
Huwag ka na magturtur, baka mawala yan pe.
Ah, nak, hindi, hindi, hindi mawala.
Mawawala yan, sayang. Hindi butas yung bulsa mo.
Hindi, hindi naman.
Sayang yan pag nawala yan, sabi ko sa'yo.
Oo, oo, sige.
Ha?
Kayo, nagagayon?
Uwin.
Oo, sige nga ron.
Bye-bye.
Baba, imbag na nakita, nakita da.
Ha?
Buti at pa, nakita niya ako.
Opo, nadaanan kita kasi dito eh.
Oo.
Sabi ko, sino yung maganda doon na nakaupo?
Ah.
Eh, ikaw pala.
Ah!
Oo.
<laughs> Sige, bye-bye.
Oh, sige, bye-bye na. Oh, bye-bye na tayo.
Basta, kuano, mabag nga tawan ako, maagdan ka niyang
Mm-mm. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, ah, maraming maraming salamat at ah, nadaanan natin si ah, Nanay Elvira at ah, nabigyan natin ng kaunting tulong. Alam nyo naman yung kanyang sitwasyon mga kababayan, kaya ito yung gusto niya, yung paggala-gala. Kaya ganito lang po siya mga kababayan. Maraming maraming salamat and God bless po.
Oh, sige, oh, sige, na, sige, ingat kayo. <laughs>